Ayan, almusal. Almusal ng mga bulilit.
Uy, hindi kami bulilit.
Ay, hindi pala bulilit, mga baby. Oh, sampurado.
Mga batang agal.
Ito ay sampurado.
Mga batang agal, hindi na sila bulilit.
Spaghetti at mayroong inihaw na manok. Isang pakpak na inihaw na manok, may pansit, may etlog, may kape. At mayroon si Kylie. Ano yun, Kylie?
Manok.
Kikik. <laughs> Mayroon siyang cake, tapos mayroong tinapay. Ayan. Mag-aalmusal na ang aking Bibi Kylie. Ayan si Bibi Kylie. Tingin ka muna dito. Hi ka muna. Hello, good morning. Mag-good morning ka muna sa kanila.
Good morning.
Nakain po.
Kain po.
Kain sampurado.
Kain sampurado.
Sige nga. Ay. Kain siya ng sampurado. Sarap. Saan mo yung binili? O, saan yung binili ni Mama?
Kay Upa.
Kay Upa. Hi mo si Upa.
Hi, Upa.
Ba't ayaw mo tumingin sa camera?
Hi, Upa.
Ayan.
Hi, Upa.
Pinangagat.
Parang
Ayan, hanggang dito na lang. Thank you, thank you for watching.
Beep, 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 beep,
Bye. Bye, bye.
Bye.